Hi guys! For today's video ay gagawa ako ng garlic longganisa. So tara, simulan na natin!
So guys, ito naman yung ating ingredients para sa gagawin nating longganisa, garlic longganisa. So gawa tayo nito para hindi sabihin ng mga pinagluluto natin na wala tayong alam ipakain, kundi hot dog and egg, puro ganon. So gagawa tayo ng longganisa natin. Kasi merong mga tao na hindi kumakain ng mga longganisa na nabibili sa palengke. Alam niyo yon? So ngayon, ito try natin gumawa. Pag ito hindi pa rin nagustuhan, ewan ko na lang. So ito yun guys. Dahil garlic longganisa, syempre hindi mawawala ang garlic. Ang ginamit ko dito yung isang buo na garlic. Ha, tapos may konting sugar. Ito optional lang. Kung ayaw nyong may sugar yung garlic nyo, eh okay lang. Tanggalin nyo na yon. And then meron tayong pamintang durog, asin, garlic powder. Optional din to kung ayaw nyo maglagay, okay lang din. At oyster sauce. Optional din to guys. Napanood ko lang naglagay sila ng ganito. So alam nyo naman na gaya-gaya ako. So lagyan din natin ng oyster sauce. Okay? So ayan. Ang gagawin ay pagsasama-samahin lang yan guys. Ayan. Yung garlic, yung ating pepper, yung ating salt, yung garlic powder. So, i-mix muna natin to. Mamaya na natin ilagay yung ating oyster sauce. Ayan. Kalahating kilo lang to guys na ano, giniling. Kasi ito try lang natin kung ano ba. Parang ang lalaki pa ng garlic natin. Pero carry bells na yan guys. Ayan. Tapos ilagay na natin. Siguro mga isa't kalahating kutsara ito ng oyster sauce. Kung walang oyster sauce, okay lang. Kahit huwag na kayo maglagay nun. Ayan. So, mamaya kakamayin na natin yan. Alam nyo naman na hindi ko siya maano. Kailangan nafe-feel ko yung niluluto ko eh. Ayan. And then, itong ating sugar. Konti lang, parang madami naman. Huwag naman, baka naman maging minatamis na giniling naman yan. Magreklamo na naman yung kakain, di ba? So, ayan. So, kailangan na natin ating kamay. Guys, malinis yan. Huwag kayong ano dyan. Ayan. Para mahalo mabuti yung mga ingredients. Okay? Tapos, ibabalot natin to sa cling wrap. Pero, i-rest ko muna to ng mga 5 to 10 minutes bago natin siya ibalot sa cling wrap. Okay? Ayan. Ang bango, guys. Uy, ang bango talaga. Grabe. Nako. Pag ito, nagustuhan ng mga anak ko, na, gagawa ako na ito. Magtitinda ako ng longganisa. Ha. Okay? Ayan. Guys, hindi ko nilagay lahat, oh. Ayan, meron pa yung sugar. Okay? So, okay na muna to. I-rest muna natin siya ng 5 minutes to 10 minutes bago natin siya ibalot, ha?
So guys, tingnan nyo, oh, nag-try ako, oh, di ba? Ang ganda. Naglagay ako ng isa, dapat dalawang kutsara, dalawang ganito. Eh, parang masyadong malaki. So, binuwasan ko mga isa't kalahati. Oh, di ba? <laughs> Masyado lang makapal yung, na, ano, mahaba yung cling wrap. Pero carry bells na yan, guys. So, ayan guys, magbalot pa tayo. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. So, ayan. Pakikita ko sa inyo kung paano ko ginagawa. Baka sabihin nyo nagmamagic ako eh. Diba? Ayan, ganyan yan. Matagal lang na proseso to guys. Kaya maghintay kayo dyan ha. Ayan. Dahil nililipad, kasi nakatapat yung electric pan sa akin eh. Ayan. So, kanina mahaba yung cling wrap natin. Bawasan natin guys. Ayan. Alam nyo, mabango siya. May bawang. Promise. Siyempre, garlic longganisa nga eh, diba? Ayan. Tapos, ayan. Kita nyo ba? Kita nyo? Ayan. Isa. O, diba? Tapos, ito, kalahati. O, ayan. Parang marami pa nga eh. Pero carry bells na rin yan. O, diba? O. Makapal ba? Bawasan natin ng kaunti. So, depende sa inyo kung gaano kataba yung gusto nyong i-ano ha. Ako ayoko na masyado mataba para maluto siya. Diba? Kasi pag masyado siya makapal, baka hindi maluto yung loob pagka ready na natin siya iluto tomorrow morning. O, ayan. So, medyo ipupush nyo ganyan. Tapos, pagulong nyo na. O, syempre, hindi pantay. Yung nauna kong ginawa, medyo mahaba. O, di ba? Ang ganda. O, teka, ayaw gumulong. Napapahiya ako. Ayan, o. O, di ba? Ang ganda. Ito yung una, o. O, di ba? Konti lang ang difference, guys. Huwag kayong ano dyan. Okay, next. Ayan. Gulong uli. Daganan. And then, putulin. Maputol kasi yung gunting ko, kaya ito na lang gunting.
えええええ。
Ay. O, di ba? Tapos, kalahating kilo lang to guys. So, pwede rin kayong gumawa ng chicken longganisa or beef longganisa. So, sana maging successful ito guys, di ba? Kasi alam nyo, pagka yung niluluto nyo, na-appreciate ng mga taong pinagluluto nyo, mas gaganahan ka magluto. Pero pag hindi nila na-appreciate, nawawalan ka na ng gana magluto, di ba? Parang, bakit ka pa magluluto? Hindi naman na-appreciate, di ba? Maglutong ulam na lang. <laughs> Ay, ano ba yan? Ayan. Di ba? Pero tayo, magluluto lang tayo na magluluto. Kahit, hindi naman ako, guys ha, ito disclaimer lang, hindi na ako talaga magaling magluto. Mahilig lang ako magluto. Siguro nga talagang hindi masarap yung mga niluluto ko, guys. Ha? Ayan. Next. Alam niyo, parang di pantay-pantay yung ginagawa kong longganisa.
Oh, carry bells na yan. Kasi pambahay lang naman eh. So, subok lang naman to guys. So, kung ano yung nakikita nyo na tingin nyo na hindi tama, eh, kayo nang bahala mag-adjust pag gumawa kayo ng sarili nyong longganisa, di ba? Eh, longganisa naman namin to eh. So, pwede kong gawin kung anong gusto ko. Yan. Kita nyo ba yan? Pwede siguro din yung, may nakita na rin ako eh. Plastic ng yelo. Alam nyo yun? Hindi ko kasi alam kung ano yung ginagamit talagang part ng karne ng baboy, yung pambalot ng longganisa. Hindi ko alam kung ano yun eh. Ito lang talaga, struggle is real. Ang hirap niya ibalot kasi dumidikit yung cling wrap sa cling wrap, di ba? So, ayan. I-adjust na lang natin, guys. Di ba? Masarap to. Alam nyo ba? Garlic longganisa. Di ba? Pwede na kayo order sa akin. <laughs> Napansin nyo ba yung napansin ko? Paliit ng paliit yung <laughs> di ba? Paliit ng paliit. Ano ba? Paikli ng paikli. Pero pataba ng pataba. O, di ba? Oh my God. Guys, tingnan yung huling ginawa ko. Ang ganda, oh. Gusto ko to ulitin. I-repair natin. <laughs> Repair? Ano damit? Kasi masyado siyang mataba. Punggok. Alam niyo yon? Para pag niluto natin bukas, maganda kasi pantay-pantay. So, ayan. So, dapat pala, ang gagawin natin, pag niroll natin, huwag na natin idiin dito. Ganyan na lang, oh. I-roll natin na ganyan. Yan. Nakita nyo, niroll ko. Tapos, saka natin igaganon. Pero huwag nyo na masyado i-push kasi pag pinush nyo yung both ends, magiging ano siya, mataba. Ayan, oh, di ba? Oh, konti na lang. Magpapang-abot na sila, guys. Konti na lang, oh. Mga 2 centimeters na lang, guys. So, guys, tignan nyo to. Di ba maliit? So, nag-try ako ng 1 scoop na ganito. Di ba? Kasi nagwo-worry din ako. Baka pag masyadong makaganito, baka hindi maluto yung loob. Pero pag niluto naman natin to, pakukuluan muna natin. Yung katulad kung paano natin niluluto yung mga longganisang nabibili natin, di ba? So, syempre, hindi ko naman ipapakain na hilaw sa kanila ito, no? O, di ba? Paano mas maganda, guys? Ito o ito? So, pareho lang yan, guys. Pareho masarap yan. So, ito, guys, nag-scoop ako ng 1.5 na, ano, ganito. Diba? So, carry best niyan, kung iba-iba ang size niyan. Iisa lang naman ang lasa niyan for sure. Size lang nagkakatalo. So, para alam ko, guys, di ba? Pag niluto, alam ko kung ano yung best size dyan. Pero yung mga nakikita ko sa, ano, palengke, yung mga walang pangalan na, yung ano lang, parang homemade din nila yon. Ganyan lang kaliliit yun eh. Di ba? Bumili na ako nun minsan, pero hindi ko pinakain kay daddy. Kasi si daddy, hindi talaga siya kumakain ng mga, ang longganisang gusto lang niya yung longganisa ng Cabanatuan. Pero yung mga longganisa na ano, hindi niya kakainin yan. Pero ito kakainin niya to. For sure. Wala siya magagawa kasi yan ang ihahanda ko sa kanyang breakfast. Guys, ito na lang natira oh. Siguro mga dalawa na lang.
Tapos napansin niyo yung giniling ko. Ano yan? 80% laman, 20% taba. Kasi ganun yung naririnig ko sa mga sinasabi ng mga nagluluto ng longganisa. Kailangan mayroon siyang fats para pag niluto siya, hindi siya dry. Diba? So, ayan guys. Teka, dagdagan natin. Masyadong kaunti. Last na, last na to guys, ito. Ayan. Ayan. Kasya pa yan ng isa. Hindi ko alam kung nakailan na tayo. Bilangin natin mamaya guys. So, bumaba naman ang karne ng liempo, ay ng ano ngayon, laman. 300 ang kilo. So, ito kalahati, 150 lang to. Plus yung bawang, asin. Eh, for sure naman meron na yun sa bahay ninyo, no? Hindi na masyadong ano, magkano lang yun. Wala pang yatang 200 dito sa depende na lang kung bibili pa kayo ng cling wrap, bibili kayo ng iba pang rekado. Eh, ako kasi may cling wrap pa ako ditong natira, kaya yan na lang talaga yung binili ko, giniling. Eh! O, diba? Sabi sa inyo, hindi pa ako expert. Kumbaga, ganun talaga, nagkakamali pa rin, o, diba? So, kung nakikita nyo yung mga mali, eh, pag gumawa kayo, alam nyo na, yung iiwasan ninyo. Diba? Ayaw talaga, ganyan talaga yung size niya, guys. Oh. So, last na. So, guys, ito na yung last. So, pang 11 siya, guys. So, imagine na nyo, pagka nagpala business kayo ng ganito, so, maganda rin yung ano nyo. Kasi, syempre, titimbangin nyo yan eh. Kung ilang grams lang yung isang piraso ng longganisa. So, ito, since pambahay siya, hindi ko na siya, ano, tinakal-takal ng ano, tansyameter na lang ginamit ko. So, kung pang magbi-business kayo ng ganito, pwede, diba? Kasi isipin nyo, kalahating kilo yung ginawa ko. Tapos naka 11 pieces ako. Eh, hindi naman pare-pareho ang takal niyan. Merong dalawang ganito, isa't kalahating ganito, may isang ganito. O, diba? So, kung titimbangin niyo yan, kung ilang grams lang para sa isang piraso, aba, maganda, diba? O. Ayan, tada! Ito na yung last one. Ito na, guys. So, guys, ito na yung nagawa ko. O, diba? Tada! O, diba? Naka-11, 2, 4, 6, 8, 10, 11 nga. O, guys, diba? Parang embutido size. <laughs> Ay, sa susunod, yun ang gagawin natin embutido. Pero ito muna yung ating nagawang longganisa. Try natin to tomorrow morning. Good morning. Ito na po yung ating longganisa. So, lulutuin natin siya ngayong breakfast ni Daddy. So, time checks. Wala na. 4:08 na ng umaga, guys. So, magluluto tayo ng breakfast ni Daddy. Itong ating homemade garlic longganisa. Ang bango, guys. Amoy garlic talaga. So, lutuin na natin. Balatan na natin, guys. Hindi siya matigas na matigas. Kumbaga, sakto lang. At mabango talaga siya, guys. Hindi lang natin alam ang lasa. Bango.
So, susunod pag-aaralan ko yung hamonado. So, ito na guys. So, ayan yung tubig. Kaunti lang naman. Sakto lang ba? Pakukuluan natin siya. Mahinang apoy lang ha. Yan. Balikan natin siya guys. Tapos, oh, pakita ko sa inyo yung baon ni Daddy. Ito oh. Piprito natin siya. Pero isa lang. Kasi hindi naman yung mauubos yan. Tapos may gulay. So, ayan na siya guys. Oh. Oh, diba? So guys, ito na yung ating longganisa. Malapit na siya matuyuan guys. Ayan oh, nag-iiba na yung kulay niya. Oh, lumalapot na parang talaga ano. Nahinaan natin yung apoy guys. Kasi ano, baka dumikit. Oh, diba? So guys, lagyan na natin ng mantika. Para pag dumikit. Ayan. Ipiprito na yan na ano, dahan-dahan. Kasi baka pag binigla natin yung apoy, hindi siya maganda yung luto niya. Kailangan dahan-dahan maluto. Yung maluto yung loob. Pero pinakuluan ko naman to ng matagal. Kaya sigurado ako, luto yan guys. O, di ba? Ayan o. Luto naman na yan eh. Papa-brown lang natin ng konti. So, ayan na guys. So, oh, di ba? Luto na siya. Pero konti pa. Gusto ko pa siyang ano, mag-brown. Ang bango guys. Grabe. Amoy na amoy. Ang bango. Parang mas mabango pa dun sa binibili kong longganisa guys. Ang bango niya.
Ito na po ang version ko ng garlic longganisa. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!